Lalaking nagkadugo nga nakitaan sa kalibunan sa Barangay Das, Toledo City alas 3:30 gahapon sa hapon, nakabsan sa iyang kinabuhi sulod sa tambalanan kagabii. Ang live report ni Fem Dumabo. Fem?
May nailhan sa kapulisan ang responsable sa kamatayon sa maong biktima hinungdan nga gipahigayon ang hot pursuit operation ganihang kadlawon batok sa upat ka mga suspitsado. Usa kanila ang namatay human matud pa nisukol sa kapulisan samtang usa ang arestado. Gidala sa tambalanan ng biktimang si Joshua human makit-i sa kalibunan nga nagkadugo alas 3:30 gahapon sa hapon. Apan kagabii, nakabsan kini sa kinabuhi. Sa investigasyon, nasayran sa Toledo City Police nga kaila ra sa biktima ang mga suspitsado ug posibleng nagsabot sila nga magkita sa lugar diin kini gipusil. Gitumbok ang mga sospek sa mga saksi nga nakuha sa kapulisan nga mo'y gibasihan sa hot pursuit operation nga gipahigayon. Alas 2 ganiyang kadlawon, gironda sa kapulisan ang panimay sa usa sa mga suspitsado sa Barangay Bunga, Dakbayan sa Toledo. Apan gingong nagpabuto og una ang usa sa mga sospek nga misangpot sa pinusilay.
Approaching pa lang, sir, nagpabuto na sila. Sila'y nagpabuto na. So na kuan may na katag. Dayon na take over ang mga personnel. Dayon ni sige magpabuto gihapon, sir, ni baw sila, ni return fire para mo pacify.
Naigo si alias Janjan, usa sa upat ka mga suspetsado. Gidala kini sa tambalanan apan namatay. Samtang nasikop usab ang isuon niining si alias Jerome. Gipangita pa ang laing duha ka mga suspetsado. Human kini nakaikyas, ilabi na ang usa kanila, giilang si alias Brandon, nga mo'y gitumbok nga pipusil patay sa biktima. Apan gimakak ni Jerome ang iyang kalambigitan sa krimen.
Wa gyud ko kibaw na, sir. Kay usa gapon, usa ka adlaw wa gyud ko kagawas highway. Nakagawas ko kutob ra sa Bunga Elementary. Kay ba, sir? Wa ko kibawan. Kay nakaibaw ko anang balita pag adto na nako sa kuan eskwelahan palit og sudan.
Nagtuo ang kapulisan nga may kalambigitan sa ginadili nga drogas ang motibo sa pagpamusil patay human sila gilambigit sa ilegal nga kalihukan. Ug matud pa, posibleng nag-ilog sila sa area sa ilang distribution sa illegal drugs. Giangkon sa kapulisan nga pareho nga naa sa ilang listahan sa mga dakpunon ang biktima ug ang suspetsadong si Brandon.
Pareha gyud sila nang silang kuyuga. Pero ang leader ani nila kani kato si Brindo. Kato si Brindo mo ay mo gay leader nila da tanan niya. Si Brindo, for the background ani ni Brindo, daghan po ni siyang mga illegal activities accordingly. Nang aside sa drugs, siya na leader sa ilang drugs kay siya po mo palit niya, pwede po nimo gamiton sa ilang balay. Nya aside ana, na po ni siya yung mga mahagad po ni siya kung nga kay ipapatay, pwede po na siya mo volunteer.
May kasong murder, attempted murder, resisting arrest o violation sa COMELEC gun ban ang mga kasong ipasaka batok sa dinakpan ug sa duha pa nga gipangita sa kapulisan. May
Daghang salamat, Femary Dumabo.